Nganong wala man may klase ron? Ha? Nganong wala man may klase ron?
Papa, ibabsit ka.
Unsa day ingon day ni Papa nimo?
Sa damo
Hmm.
Oh, ipa-eskwela mama.
Hmm.
Ipa-eskwela mama.
Ah, bulot man na iyang mata uy, wow man na iyang mata uy. <laughs> Wow man na iyang mata uy, ni bulot man uy. <laughs> Ah, musugot ka nga pag magbulakbol ka sa eskwelahan, ingana imong trabaho. Mag-construction pud ka, sugot ka ana.
Ila ko kahapon.
Ha? Ha?
Ila ko sa kahapon sa hapon.
Mm, ah, ikaw pod, otro pod ka, asa imong tsinelas oh. Oh.
Nandito sa turay.
Kawaw na lang sa iyang mata oy. Ah, pikot ang isa siguro ang imong papa kuan. Ang isa kay Pinoy, ang isa kay Chinese. Mo na nabahin nimong mata. <laughs> Oh, huruton na to naghakot ron ha. Ha? Luto now now. Smile sabi, pakita sa imong smile. Long. Pakita pod imong ngipon pod. Ah, smile, dili ka. Pastilan ikaw. Smile. Pastilan. Ay, si hubo-hubo bad man na. Oh.